Gitawagan daw sila. Kakuan. Katawagan sila Commander Gangis nga. Nakabalo na sila nga naligtas sa tang bata. Tiraw na to, tiraw na to. Tiraw na to, tiraw na to. Bantay. Gimana ang isa? Dungan na dungan.
Padung sa kalsada. Asa na ito kandala namin. Tara, tara, tara.
Ah, binaba po yung bata ni Edwin, no?
Ito. Ito, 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 ito. Ito, ito. Okay. Ito ah.
Ah, maghanap po kami dito ng daan, ano.
Ano mga lods, makalabas kami sa kalsada. Dala namin itong bata. Hanap tayo ng kalsada para makalabas tayo.
Ah, sana po mga lods, ito ka. Ito ka. Ah, sana po mga lods, no. Ah, makarating, ah, makarating kami sa kalsada, no. Kung saan kasi po inabot po kami ng gabi dito. Ah, kasi po sinundan po namin si Commander Gangis po. Kung saan niya dinala yung bata, no. Kanina, pero nakuha na namin yung bata.
Kailangan namin na makarating doon sa may isa naming bag kasi may pagkain kami doon kaunti lang. Ah, mapakain namin yung bata.
Ito dala ako pang isip ng dalan ba? Sik pa na akong dalan. Isip. Delikado kayo.
Kailangan namin na makarating kami doon sa uh, tinutuluyan namin kasi para may ano kami dito na, na makapahinga yung uh, yung bata, no, kasi parang napapagod po ito. Narinig po kami dito nag-uusap, no, pero hindi namin hindi namin ano kung sino nag-uusap kasi may narinig po kami dito nag-uusap.
Alas.
May narinig, may narinig kang nag-uusap.
Ha? Okay na.
Ah, hindi tayo, huwag tayong magkumpiyansa pa ano, palabas kasi parang may narinig po ako na may nag-uusap.
Pero okay na lang kasi dala na natin ang bata. Salamat tayo sa Panginoon na ligtas natin yung bata. Pero hindi pa po totally ligtas ang bata mga lods kasi ito dala pa po namin, nasa critical pa kami na area. Ano ni?
Tara, tara. Mission na to, Lods. Bisa, Lods. Sabot ta. Mission na to, ani, mangita tag kalsada. Ah, makakuan tag kalsada para makagawas ta. Kay kinahanglan ning bata mapagawas na to ni. Kay delikado man ni nga sobrang delikado po mga lods na dito po siya sa uh, area kasi baka madakip na naman si bata o yung uh, dinadakip ni Commander Gangis na gawing alay para daw ho sa uh, pag, pagpapalakas ng kanilang mga kapangyarihan.
Na-anting nila.
Kaya
Pero hindi tayo mag, ano, hindi tayo mag-video na
palabas. Dito lang, kalsada lang yung oh, pag makadating dating tayo sa kalsada, come na tayo.
palabas, baka kalsada lang yung hanana, hanapin natin. Mm. Baka sundan tayo ba?
Ano? Tara, tara, tara. Dito, dito. Dito, dito. Di ta pwede padulos-dalos. Dul. Di ta pwede mapadulos-dalos sa lakaw kay naa tayo spot matikpan ta. Kung patyon po natin, hindi ta kita sa dalan. Di ta pwede mapadulos-dalos sa lakaw. Kinahanglan na nga kinahanglan siya, kinakailangan ng magandang plano ito. Di talaga tayo padalos-dalos sa pagkilos kasi yung mga kamera natin, nag-ilaw yan. Baka masundan tayo, makita tayo. Baka tayo naman tatlong madakip. Kaya, tingnan tayo. Karating lang tayo sa may kalsada. Okay tayo dito.
Ah, sa ngayon po mga lods, na kailangan namin na makakita ng kalsada ngayon. Kasi kailangan namin ibaba yung ano, bata.
Tara, tara, tara. May mama. Kaya naman ako kaya naman ako. Hmm, ito ko na ito.
Hindi lang.
Diba? Ah. Ah, ini kita. Ah. Awang bata mga lods. Gutom na ka na, patit ni hapon ba? Kaabot ron sa bago mo mga gibilin sa motor na mo. Kaunta ron.
Tara, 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 tara. Tago, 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 tago. Taban. Ay, sila Diyos, kaya nakabalo na sila, tawagan sila. Gitawagan sila. Gitawagan daw sila. Gitawagan daw sila. Kakuan. Gitawagan sila Commander Kangis nga. Nakabalo na sila nga naligtas sa bata. Tira na to, tira na to. Tira na to, tira na to. Patay. Gimana ang isa? Dungan na dungan.
Ito yung dalaan. Wala na ibang daanan.
Sus, mga bandido dito. Tara. Balik, balik. Balik, balik, balik. Tara, tara. Ano, kalsada naman. Dun. Kalsada dun. Ay. Tara, tara, tara. Kalsada na.
Huwag kang maingay kasi ano, baka may makar- marinig tayo. Ang ingay mo kasi.
Balik, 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 balik. May motor.
Tara, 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 tara.
Balik, balik, balik. Tago muna. Motor. Ito lang, ito lang. Ito lang. Tara, tara, tara. Tara, gusta. Tara dun. Tara dito. Kalsada na ta.
Mission success kita. Ang motor, ang motor dapat butang.
Tutunahan.
Tara, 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 tara. Tiga na, tiga.
Kailangan po namin ngayon na makababa.
Hmm? Hindi na ito. Ito na. Oh. Tulad ng pakai nasional. Oh, dagma. Kita ka belum tambak, tambak ang pakai. Tao pa. Bu, bu. Bukot to pakai.
Ah, sa ngayon po mga lods, no. Ah, kailangan po namin na ano dito na no, ah, nakakita na po kami ng kalsada dito, no.
So, mga lods, uh, mission success na tayo. Palabas kami. Ayun na, si Badit. <clears throat> So, may love shout out din sa lahat ng mga vlogger, uh, Luzon, Visayas, Mindanao.
Ah, sa lahat ng sa lahat ng mga solid supporters ko po, mga silent supporters ko po is ah, ipag-pray niyo po kami ngayon sa paglabas namin na safety po yung ah, paglabas namin, no?
Sige, ikaw na, idol.
Kasi may dala-dala po kaming bata.
Yun.
Ah, eh, shout out po sa lahat po. Kay Ma'am Lovely Heart po, kay shout out sa iyo Dadol. Kay Ma'am Beatrice, shout out sa iyo Dadol, mag-ingat ka dyan. Kay Ma'am Bit, ah, shout out sa iyo Dol. Ma'am Jess, no. Ah, sa lahat ng ano, Team Pogi, ah, shout out sa iyo. Sa inyong lahat Dadol. Kay lalong-lalo na kay Kuya Buds, kay Mikoy at saka kay E J, no. Kay Julius. Ah, kay ano, sino pa to yung kasama nila? William.
Brad William.
Oh. Ah, lalong-lalo na po sa team namin. Ah, Team S G. Ah, yung leader namin na si idol natin na si S G. Ah, shout out sa iyo, idol. Ah, sana magkita-kita tayo ulit, no, sa sa sunod na explore, no. Kasi kailangan namin na makababa dito kasi yung bata namin na dinala, kailangan namin na masafety kasi hindi pwede dito na kasama-kasama namin kasi delikado po. Ah, maraming salamat po talaga.
Kuning bata dol, sa balay rin dol. Si mo ni. Ako dilala ni sa.
Ikaw?
Sa balay lang sa ni. So, ito.
So patuloy tayo mga lods. Uh, may love shout out sa lahat. Uh, sa mga O F W dyan, uh, kahit saang panig ng mundo, uh, may love shout out. At saka uh, sana lahat ng mga uh, O F W dyan, mag-ingat tayo sa ating mga trabaho, mag-ingat sa lahat kasi mahirap yung sa malayo tayo sa ating pamilya. Kaya ingat, ingat. Yun ang masabi ko. At uh, thank you sa walang sawang suporta mga lods. Uh, mga local vlogger, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, may love shout out sa lahat. Uh, sa mga pasensya na po sa mga uh, nagko-comment, hindi po natin ma-shout out kasi wala po tayong malakas na signal dito. Hindi po natin mababasa, kaya pasensya na mga lods. Uh, thank you po sa mga suporta lahat na ginagawa ninyo. Uh, malaking tulong na po yun sa amin. Uh, makabili na po yun ng isang takal na bigas. Ayun. Isang kilo kumbaga. Takal, hindi ko alam.
Takal. Siya ng takal.
<laughs> Pasensya na lods. Wrong, wrong.
Baboy.
<laughs> Sakit mo, sakit yung ngipin ko mga lods. Pasensya na kaya.